Hello mga kabayans, what's up? This is Mr. Riyoh once again. So sa last video ko po, pinakita ko po sa inyo ang kinover up ng Quadcom Committee sa hearing nang sinagot sila ng COA na walang misuse sa 125 million confidential funds ni VP Sara. At nakita nga po natin doon na ang dahilan pala ng paglitaw ni Gloria Mercado na parang kabute ay para i-cover up nga ang sagot ng COA doon sa isang congressman. Pahiya siya eh, no? Hindi niya nakuha ang gusto niyang sagot eh, di ba? So ngayon naman mga idol, kaya po ilang araw po ako nawala dahil nagpasa po ako ng COC for Senator mga idol. Siyempre, nagpasa si Rosmar ng COC for Councilor ng Manila, di ba? Si Diwata, nag-file ng COC for Vendors Party List. Si Mark Gamboa ng Models of Manila TV, nag-file ng COC for Senator. Pati po si Doc Willie Ong nag-file din for Senator, di ba? Aba naisip ko, bakit nga naman hindi, di ba? So mamaya mga idol, pag-uusapan po natin yan. Ayos ba? So bago po tayo tumungo sa ating finaling paksa mga idol, ipapakita ko sa inyo kung papaano na real talk at napahiya ni President Duterte ang mga chismoso at chismosang journalist na nagtanong sa kanyang presscon. Watch mga idol.
Yung mga congressman, mayor, you were, ano, yung pilit nila na nililink kayo romantically ni Colonel Garma. Any reaction po ng that, Mayor?
Tingnan niyo itong mga to. Napaka-malicious ng question na yan, no? Saan nakukuha ng mga journalist na to ang mga ganyang klaseng question, no? Saan kaya nila napupulot yan? Alam nyo guys, ito dapat ang iniimbestigahan ng Quadcom Committee, no? Dapat may gumawa ng anti-chismis bill for mainstream media or journalists, eh, no? Pucha, panay chismis na nga ang ginagawa ng ibang mga vloggers. Eh pucha, dadagdagan pa ng mga to. Nak ng tokwa talaga tong mga to. Anong klase yan? No? Itong mga to talaga naman.
Sabi nila na
Kung pilit kayo na may relasyon daw kayo. Romantically. Yeah.
romantically linked man lang kaya.
O, diba? Sinagot patuloy kayo ng sarcastic. Parang sinabi nila na tikman mo daw yung pizza, sabihin na lang natin na kinain ko. Para masaya kayo, di ba? O ayan, pinush patuloy ni PRRD ang kahangalan nyo. Pahiya tuloy kayo, di ba?
Oh, anong totoo doon?
Oh, romantically linked lang.
Oh, anong totoo daw doon? Nagtanto ko ang question yan. Balahurang question, eh, no?
Eh, hindi siya, diretsuhan ko na yan. Sabi nila nag-intercourse kami, sexual intercourse.
My God. Pinush pa ni PRRD beyond their question. Kaya mas lalo patuloy nag-isa yung nagtatanong sa sarili niyang question, eh, no? Di ba? Sabi sa inyo, si PRRD pa ang tinanong nyo, putya lalaruin kayo niyan.
Hindi, kaya sabi, tatanungin mo sila. Sabi ko, nagtatanong si Duterte, nag ba daw may?
Diba? Whoever asked that stupid question must be terrified this particular moment. Pinrovoke nyo yung tao na ilabas ang kapilyuhan niya eh.
Tama.
Well, you guys succeeded. Mga buwisit kayo. O ayan, answer that.
Use the word.
Oh, di ba? <laughs> Natahimik lahat. Hinamon pa silang lahat na use the word. Akala kasi nila sa mga ganyang kabalahurang question, mapapatiklop nila si PRRD, no? Ayan tuloy, pahiya dami tuloy kayo lahat yan.
Relasyon man ka. Eh, yung mga ganon-ganon na patapsing yun, eh. Diretsuhin na natin.
Di ba? <laughs> Nagpapatapsi-tapsi pa kasi kayo eh. Eh di diretsuhin nyo na daw. Kumbaga, wag na kayo magpaligoy-ligoy pa. O wala nang patumpik-tumpik pa o maraming cheche-bureche, diretsuhin nyo na. Di ba? Lubos-lubusin nyo na ah.
Nagkauyab ba yan sila ni Duterte o ba ni Duterte si Garma?
Di ba? <laughs> Hinamon pa tuloy silang i-exaggerate pa ang balahurang question nila eh, no? <laughs> Kaboom.
Diretso na. Iparinig mo yan sa public. Mahilig kayo
Hinamon pa ngang iparinig sa public, guys. Dapat pa ganyan, i-divulge din ang pangalan ng bugok na jorno na nag-ask ng ganyang klaseng question. Deserve niya ang kahihiyan sa totoo lang. Akala mo chismosa lang na nagtanong sa kanto eh, no? <laughs> Buwisit na question yan.
sa chismis kayo eh.
Tama.
Totoo po yan. Mahilig talaga sa chismis yung mga yan. Without even verifying the information, basta-basta na lang nilang itatanong sa taong ginagawa ng chismis. Dapat talaga magkaroon ng anti-gossip bill para matigil ang ganyang katarantaduhan eh, no? Kaso guys, malabo pong maipasa yan. Kasi nagagamit yan ng mga pulpolitiko for black propagandas. Katulad ng ginagawa ng Quadcom Committee versus VP Sara. Diba?
Lahat ng pulis malapit talaga sa akin. Alam na alam ninyo taga Davao na ang pulis magkakaso ba, lalo na in the performance of duty, akin talaga yan.
And that is the reason why he is the best leader or president that I ever seen in my life. Kaya nga it is an honor to witness a legendary leader na nag-e-exist sa panahong mulat na mulat na ako sa katotohanan. Kaya you deserve my respect, my support, and my salute, Mr. President. You will always be my president and forever kong isisigaw na ikaw ang pinaka-the best na naging presidente sa kasaysayan ng Pilipinas. Diba mga idol?
Ang kaso sa pulis na performance of duty, akin dyan nung mayor ako. Walang problema yan. Hanggang personal nila.
Yan ang presidente ko. Eh ang presidente ng mga ululista. Kumusta naman? Magaling lang sa salita at sa pangarap lang. Kawawa naman kayo.
Ngayon kung nagduda sila o may chismis na nag kami ni Garma, sila. Nag-ingon si Mayor. Para wala na isamok.
Oh, di ba? <laughs> Kaboom! Pahiya silang lahat sa birada ng presidente ko. Sabog lahat ng mga chismoso at chismosang jorno. Di ba? Huwag kasi kayong puro chismis. I-verify nyo muna ang mga nasasagap nyong impormasyon o balita. Hindi yung ura-urada nyong itatanong yan. Napahiya tuloy kayo. Ngayon naman mga idol, alam nyo ba na pinagtawanan naman si Lizard, First Lady Liza Marcos, nang mabidyohan siya sa videong ito mga idol. What the? Watch. Ay pucha. What? Ba't ba kasi ganyan ang outfit mo, madam? Talaga bang ganyan yan? Parang pangtaas lang ang suot niya eh, no? Na oversize sa kanya. O diba? Ba't naman kasi ganun? Ano ba naman yun? Oh, yan diba? Tingnan nyo kung anong reaction ng mga taong dumaan sa kanya, guys. Diba? Shoutout po sa may-ari ng video ah. Shoutout kay Kuya. <laughs> Grabe naman kayo. Talagang pinagtawanan. <laughs> Ba't naman po kasi ganun ang outfit nyo, madam? Ano yun? Nalimutan niya yung pambaba? Ako ho, eh question lang naman yon. Kasi kahit ako, nawiwirduhan doon sa itsura niya nung bumaba siya ng hagdanan. Punta naman po tayo dito sa pinost ko sa page ko mga idol na sinabi ni Congressman Jay Khonghun kay VP Sara na wag daw siyang pa-baby. So pipili po tayo ng top 5 na rebuttal comments ng netizen sentiments dito mga idol. Tara, G? Sabi ng commenter number 1 natin, pasikat daw tong congressman na to. Bakit daw di nyo pinapa-attend ang presidente? Si VP lang daw ang tinitira nyo dahil malapit na ang eleksyon at malakas pa rin. Yung tambi nyo daw, inodoro yan sa 2028 if magbabalak daw yan.
Aroy, <laughs> that's freaking painful comment and good one, idol. Grabe ang galit ni commenter number 1 natin mga idol. Sabi naman ni commenter number 2, di ba daw kayo marunong umintindi? Sabi ni VP Sara, nasa inyo kung aaprubahan nyo daw ang budget o hindi. Anya, my God, ngayon lang daw nangyari sa kasaysayan ng Pilipinas na ilang beses bumalik-balik ang VP sa hearing na yan. Anya, kawalang respeto daw yan sa 32 million na bumoto sa VP. Palibasa daw wala na silang ibang ginawa kung hearing-hearing na walang kwenta. Panay paninira lang daw. Anya, 125 M ba kamo na confi? Sinagot na daw yan ng COA na wala ni isang anomalya ang OVP sa paggasta kahit pa 11 days nyo lang daw ibinigay para isagawa ang distribution ng pondo. At take note mga idol, may resibo daw ang lahat ng paggasta sa pondo ng OVP. Di daw gaya sa inyo sa House of Representatives na panay liquidation by certification sa loob lang daw ng kubeta. Pucha, punto por punto ang sinabi ni commenter number 2 mga idol. Basag na basag tong congressman na to kay commenter number 2 eh, no? Sabi naman ni commenter number 3, ikaw daw yata ang may problema eh. Kung nakinig lang daw o nanood daw siya sa presentation ni VP before daw nila siya pinagtatanong ng puros confidential fund, eh di sana daw alam daw niya kung saan niya gagamitin o ginamit ang pondo. Nasaan ba daw siya nung nagpresenta? Nako, totoo yan, commenter number 3. Baka tumae siya ng moment na yon o natulog siya o busy mag-TikTok. Malay natin, di ba? Meron siyang ibang pinagkakaabalahan ng mga oras na yun, di ba? Ayon naman kay commenter number 4, takot na takot daw sila pag tumakbong presidente si Sara dahil sure win na. Kaya ngayon pa lang daw ay sinisiraan na.
Tama.
Hay nako, commenter number 4, real talk po yan. Diyos mio, kaliwat kanan na ang atake. Kasi alam nilang si VP Sara ang next in line. Kaya todo paninira ang mga pesteng yawa eh, no? And finally, sabi naman po ni commenter number 5, dapat daw dito hindi Khonghun eh. Gunggong daw dapat ang pangalan niya. <laughs> My God. Nako, galit na galit po si commenter number 5 mga idol. So yan po ang netizen sentiments dito kay Congressman Jay Khonghun sa kanyang sinabi kay VP Sara na huwag daw siyang pa-baby. So 5 comments pa lang yan. What more kung binasa ko pa ang mas marami pang komento mga idol. May kasabihan nga ako mga idol na kung nakakalusaw ang galit ng mga netizentiments, matagal na silang lusaw sa kanilang mga stupid arguments. Nag-rhyme lang po ako, okay?
So itatakil na po natin ngayon mga idol yung pong ginawa ko po na pag-file ng COC for senatorial candidate mga idol. May rason naman ako kaya ako nag-file ng COC kasi dito sa probinsya namin, sobrang dami kong pinatayong mga buildings dito. At ito pong maliit na hometown namin, putya ginawa ko pong city mga idol. Libo-libo ang nabigyan ko ng trabaho dito. I-replicate ko rin ang ginawa ni President Duterte sa Davao. Putya ginawa ko po itong one of the safest city in the world. Imagine guys, nagawa ko pong 0% ang crime rate and poverty rate dito sa amin dahil lahat may trabaho at walang naghihirap. At ang kagandahan pa guys, napababa ko pa ang presyo ng mga bilihin dito, pati kuryente at tubig. Mababa din po ang singil namin dito dahil may pinagawa po akong sariling power plant. At yung water district dito, pinili ko na rin mga idol. Sa sobrang daming available na trabaho, nanguha na po kami na magtatrabaho sa mga karatig bayan namin dito sa amin. Milyong katao na rin ang natulungan kong mga Pilipino dahil sa iba't ibang programa na nagawa ko gamit ang yaman ko. So yun daw po ang dahilan kaya ako nag-file ng COC sa panaginip ko. Langya kasi mga vloggers na nag-file ng COC, no? Tawa ako ng tawa eh, nang nakita ko eh. Ayun, napanaginipan ko tuloy. Ako tuloy ang napagtripan ng panaginip ko mga idol. <laughs> Ganun pala yun, no? Kapag tinawanan mo ng tinawanan ng isang pangyayari, mapapanaginipan nyo. As in, tawa ako ng tawa nung nakita ko si Diwata na nag-file ng COC for Vendors Party List. Kaya ayun, nag-file din ako ng COC for senatorial candidate pero sa panaginip nga lang mga idol. Ikaw ba naman, nagawa mong city yung maliit na hometown nyo? Libo-libo ang nabigyan mo ng trabaho. Milyong-milyong katao ang natulungan mo. Tapos sa pagbaba mo pa ang presyo ng mga bilihin, pati tubig at kuryente. Tapos 0% ang crime rate and poverty rate nyo and unemployment rate dito sa small town nyo. Eh, may karapatan ka talagang mag-file ng COC nun sa panaginip mo. Di ba? Sa panaginip lang yun guys ha. Sobrang kabado pa nga ako nung nag-file ako ng COC sa panaginip ko eh. Kasi baka pagkaguluhan ako ng media at mga jorno sa ambush interview nila eh. Kaso syempre, ready naman po tayo sa mga questions and answers nila. Sa panaginip ko nga lang. Okay? O guys, panaginip lang yon. Okay? Kayo naman, masyado kayong seryoso. Syempre guys, tawa-tawa din tayo pag may time.
Tama.
Di ba? So paano guys, kita-kits po tayo ulit sa mga next videos.